Mula sa Kidlat News Channel Broadcast Center sa Quezon City. Narito na ang mga pinakamahalagang balita sa oras na ito. Kidlat News Updates.
Buong Pilipinas ngayon ay nakaabang. Halina't samahan kami upang alamin ang mga balitang ating kailangan. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Iginiit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi nakakaalarma ang monkeypox virus kumpara sa COVID-19. Sinabi ito ng Pangulo matapos makapasok noong Biyernes sa bansa ang naturang sakit. Ayon sa Pangulo, maraming gamot ang nakahanda para sa monkeypox virus at maikukumpara lang daw ito sa smallpox. Tiniyak naman ni PBBM na nakabantay ang pamahalaan kung sakaling pumutok ang monkeypox sa bansa. Dagdag pa ng Pangulo na wala ng aktibong kaso ng monkeypox sa Pilipinas dahil nakarecover na ang unang Pilipinong tinamaan nito.
It is one monkeypox case here in the Philippines. And as of now, the patient, yung pasyente ng monkeypox ay pagaling na at malapit, umuwi na yata. Yeah, nakauwi na, monkeypox. But even then, I want to be very clear to everyone, this is not COVID. Walang, hindi kagaya ng COVID ito. Hindi nakakatakot kagaya ng COVID, yung monkeypox. Parang smallpox. Para kami smallpox, marami namang gamot. Kaya pwede naman natin gamutin. Pero again, ganun din eh. Kagaya ng lahat ng sakit, kailangan malinis ang mga kamay natin.
Idineklara ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang July 31 hanggang August 9 bilang period of national mourning sa pagkamatay ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Sa isang proclamation order na inilabas kahapon, layunin ng 10 araw na pagluluksa ay upang magbigay pugay sa dating leader ng bansa sa kanyang dedikasyon bilang public servant at para sa mga naiwan niyang legasiya sa bansa. Inatasan din ng Pangulo na sundin ang Section 21 ng Chapter 1 ng Republic Act No. 8491 o ang Flag and Heraldic Code of the Philippines na ilagay sa half-mast ang watawat ng Pilipinas na nakabandera sa mga gusali at iba pang pampublikong lugar. Namatay kahapon si Ramos sa edad na 94 dahil sa COVID-19. Paparangalan ng Philippine National Police o PNP ang security guard ng Ateneo de Manila University na nadamay sa pamamaril noong July 24. Sa pahayag ni PNP Director for Operations Major General Valeriano de Leon, nakikipag-ugnayan na ang Civil Security Group sa pamilya ni Jeneven Bandiala na bibigyan ng medalya ng katangi-tanging asal o Outstanding Conduct Medal. Dagdag pa ng PNP na karapat-dapat bigyan ng parangal si Bandiala dahil sa katapangan at kabayanihang kanyang ipinamalas nang subukan niyang pigilan ang nooy tumatakas na suspect na si Dr. Chao Tiao Yumol.
Ang nasabing parangal ay ginagawad sa mga quasi-police force member at iba pang civilian volunteers para sa kanilang kabayanihang ipinapakita sa isang sitwasyon na buhay ang nakataya. Magpapaabot na rin ng pinansyal na tulong ang PNP sa pamilya ni Bandiala. Niyanig ng magnitude 5.1 na lindol ang General MacArthur Eastern Samar pasado alauna ng madaling araw ngayong Martes, August 2. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, may lalim na 57 kilometers ang lindol at nasa intensity 5 ang General MacArthur na epicenter nito. Saad pa ng PHIVOLCS, walang naitalang pinsala ngunit asahan ang aftershocks. Nasa intensity 5 din ang Pastrana, Quinapondan, Eastern Samar, Leyte, Palo, Tacloban City at Hernani. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.